Naibigan mo na ba ang isang buhay kung saan dumadaloy ng madali ang pera, hindi na pabigat ang mga bayarin, at kusa na lang kumakatok ang mga oportunidad sa iyong pintuan? Isipin mo, kung ang sikreto ng kasaganaan ay hindi nakatago sa bangko, hindi nakadepende sa swerte, o sa hirap ng trabaho, kundi sa isang bagay na kasing simple ng asukal na nasa loob na ng iyong bahay. Asukal. Sa loob ng maraming henerasyon, ibinubulong ng mga matatanda ang isang eksaktong lugar kung saan dapat ilagay ang asukal upang buksan ang pintuan ng mga pagpapala at walang katapusang kasaganaan. Kadalasan, hindi pinapansin ng karamihan ang lihim na ito, ngunit ang mga nakakaalam kailanman ay hindi na muling naghirap. At ngayon, ikaw mismo ang makakatuklas ng nakatagong pintuang iyon tungo sa kayamanan. Ang mga Pilipino ay matagal nang naniniwala na ang swerte ay hindi lang tungkol sa pagsisikap, ito rin ay tungkol sa enerhiya, pananampalataya, at maliliit na ritual na ginagawa natin sa bahay. Mula sa ating mga lolo at lola, paulit-ulit na nating naririnig ang mga bilin tulad ng, "Huwag mong itapon yan, may dalang swerte yan," o kaya naman, ilapit mo ito sa pinto para pumasok ang biyaya. Maaaring simple ang mga tradisyong ito, ngunit taglay nila ang malalim na espiritual na katotohanan na nagprotekta sa mga pamilya sa loob ng maraming henerasyon. At ngayon, matutuklasan mo ang isa sa mga pinakamakapangyarihang sikreto, kung paanong ang isang bagay na kasing ordinaryo ng asukal ay kayang gawing magnet ang iyong tahanan para sa yaman at kasaganaan. Hindi lamang ito tungkol sa pamahiin, ito ay tungkol sa pagbubukas ng iyong sarili sa daloy ng kasaganaan na matagal nang gustong ibigay sa iyo ng universo. Sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo ng eksakto kung ano ang dapat mong gawin at maaaring hindi na muling maging katulad ng dati ang iyong buhay. Ang espiritual na kahulugan ng asukal. Mula pa noong unang panahon, ang asukal ay hindi lamang simpleng pagkain. Ito ay itinuturing na simbolo ng tamis, kasaganaan, at atraksyon. Sa iba't ibang kultura, ang asukal ay hindi lang ginagamit upang magbigay lasa sa pagkain, kundi bilang pampasok ng swerte, pagkakaisa, at biyaya sa tahanan. At ang paniniwalang ito ay hindi basta-basta, dala nito ang isang malalim na espiritual na kahulugan. Isipin mo, bakit ba tayo nag-aalay ng matatamis na pagkain tuwing kaarawan, kasal, o pista? Dahil ang tamis ay sumisimbolo ng saya, yaman, at magandang kapalaran. Sa maraming pamilyang Pilipino, ang paghahain ng panghimagas tuwing okasyon ay hindi lang tradisyon, ito ay isang deklarasyon ng naway manatiling matamis ang buhay para sa atin at sa ating mga mahal sa buhay. Alam ng ating mga ninuno na ang enerhiya ng katamisan ay humihila ng mas positibong enerhiya. Sa mga ritual ng Hindu, iniaalay ang asukal sa mga Diyos bilang paraan ng paghingi ng kasaganaan. Sa mga tradisyong Aprikano, madalas pagsamahin ang asukal at pulot sa mga seremonya upang makaakit ng pera at pag-ibig. Sa Europa naman, noong mga nakaraang siglo, ang asukal ay napakahalaga na tanging mayayaman lamang ang may kakayahang bumili nito. Kaya't kapag may asukal sa isang tahanan, senyales na iyon ng pagpapala at kayamanan.
Kaya't kapag sinasabi ng mga guro espiritual na ang asukal ay may makapangyarihang enerhiya, inuulit lamang nila ang katotohanang matagal nang kinikilala sa buong mundo. Ngunit ano nga ba ang espesyal sa asukal? Higit pa sa lasa, ang mga butil ng asukal ay pinaniniwalaang nagtatago at nagpapalakas ng enerhiya. Bawat maliit na butil ay parang tamis na dumadami ng dumadami. Kaya't madalas sabihin ng mga mistiko gaya ni Baba Vanga na ang mga simpleng gamit sa bahay, tulad ng asin, bigas, o asukal, ay mga nakatagong tagapagdala ng swerte. Mukha silang ordinaryo, ngunit kapag inilagay ng may intensyon, kaya nilang baguhin ang daloy ng enerhiya sa loob ng tahanan. Sa konteksto ng Pilipino, ang asukal ay matagal nang kaugnay ng pagpapala. Sabi ng matatanda, kapag may asukal, may kabuhayan. Ang ibig sabihin, kung may tamis sa kusina, hindi kailanman magugutom ang pamilya. May ilang pamilya na sinisigurong laging puno ang garapon ng asukal, dahil naniniwala silang ang ubos na asukal ay maaaring magdala ng problemang pinansyal. Ang tradisyong ito ay naipasa hindi dahil sa takot, kundi dahil nakita nilang gumagana. Ang mga pamilyang gumagalang sa simpleng gawaing ito ay napapansin na mas magaan ang kanilang tahanan, mas maswerte, at mas payapa. Ngayon, isipin mo ito, kung ang asukal ay taglay na ang enerhiya ng kasaganaan, ano ang mangyayari kapag inilagay mo ito sa eksaktong tamang lugar sa iyong bahay? Para itong pag-unlock ng isang lihim na susi, biglang naaayon ang iyong tahanan sa daloy ng kasaganaan. Nag-iba ang agos ng enerhiya. Parang mas madali nang dumating ang pera. Kumakatok ang mga biyaya sa iyong pintuan nang hindi mo inaasahan. Kaya't napakamakapangyarihan ng ritual na ito, sapagkat hindi nito kailangan ng mamahaling gamit o komplikadong hakbang. Ang ginagamit lang ay isang bagay na mayroon na ang bawat Pilipino sa kusina. Ang katotohanan ay laging nagbibigay ang uniberso ng mga palatandaan at kasangkapan. Minsan, ang kasagutan ay hindi nasa komplikadong panalangin o bihirang kristal. Minsan, nasa harap na mismo natin, sa isang supot ng asukal na tahimik lang na nakalagay sa estante. Ang sikreto ay ang paggamit nito ng may pananampalataya, tamang oras, at tamang lugar. Kaya habang ipinagpapatuloy mo ang panonood, buksan mo ang iyong puso at isipan. Dahil sa susunod na bahagi, ibubunyag ko kung saan eksaktong ilalagay ang asukal sa iyong bahay, paano ito gawin ng sunod-sunod, at kung paano ito i-activate upang dumaloy ang kasaganaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Tandaan, ang asukal ay hindi lamang pagkain, ito ay isang sinaunang susi na matagal nang naghihintay na gamitin mo. Step-by-step Ritual Guide. Ngayon na alam mo na kung bakit ang asukal ay higit pa sa simpleng pampatamis, at bakit ito iginagalang sa iba't ibang kultura bilang tagapagdala ng enerhiya ng kasaganaan, dumako na tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang mismong ritual. Dito mo matutunan ng eksakto kung saan ilalagay ang asukal, paano ito ihanda, ano ang dapat sambitin, at ang maliliit ngunit makapangyarihang kilos na mag-a-activate ng enerhiya nito. Tandaan, hindi lang ito basta paglalagay ng asukal kung saan-saan.
Ang tamang lugar, tamang intensyon, at tamang oras ang nagpapalakas ng ritual. Kapag sinunod mo ito ng may pananampalataya at pagkakapare-pareho, mapapansin mong nagbabago ang daloy ng enerhiya sa iyong tahanan at sa iyong buhay. Hakbang 1, ihanda ang iyong sarili at ang iyong espasyo. Bago magsimula, mahalaga na linisin ang iyong isipan at kapaligiran. Ang kasaganaan ay hindi dumadaloy sa tahanang puno ng bigat, galit o kalat. Pumili ng araw kung kailan ikaw ay kalmado at nakatuon. Maraming Pilipino ang gumagawa ng ritual tuwing Biyernes o Linggo dahil ang mga araw na ito ay nagdadala ng enerhiya ng pagpapala at kapahingahan. Maglaan ng ilang minuto upang hugasan ang iyong mga kamay. Ang simpleng gawaing ito ay sumisimbolo ng paghuhugas ng negatibong enerhiya. Maaari ka ring magsindi ng insenso o kandila upang mas luminis ang paligid. Habang naghahanda, tahimik na sabihin sa iyong sarili, "Handa na akong tanggapin ang kasaganaan sa aking buhay." Maliit man itong hakbang, ito ang unang pagbubukas ng iyong puso sa pagtanggap. Kung sarado ang iyong loob, kahit ang pinakamatamis na asukal ay hindi makapagbibigay tamis sa iyong kapalaran. Hakbang 2, piliin ang asukal. Hindi lahat ng klase ng asukal ay pare-pareho para sa ritual na ito. Puting asukal ang karaniwang ginagamit sapagkat ito ay sumisimbolo ng kalinisan, kaliwanagan, at magaan na enerhiya. Kayumangging asukal naman ay maaari ring gamitin kung nais mo ng matatag at pangmatagalang katatagan sa pananalapi. Kumuha ng maliit at malinis na baso o garapon na gawa sa salamin o ceramic. Iwasan ang plastic dahil mas naniniwala ang mga matatanda na mas mahusay humawak ng enerhiya ang salamin o ceramic. Ilagay ang ilang kutsara ng asukal sa sisidlan. Huwag punuin dahil ang kasaganaan ay hindi nasusukat sa dami kundi sa intensyon. Hawakan ang asukal sa iyong mga kamay saglit at bulongin. Kung gaano ka katamis, ganoon din nawa katamis ang aking buhay, puno ng yaman at pagpapala. Hakbang 3, ang eksaktong lugar na paglalagyan ng asukal. Ito ang puso ng ritual. May kanya-kanyang enerhiya ang bawat bahagi ng bahay. Sabi ng mga matatanda, ang bahay ay parang katawan, may puso, may ulo, may hininga. Narito ang tatlong pinakamakapangyarihang lugar para paglagyan ng asukal. Isa, malapit sa pangunahing pinto, ilagay ang asukal sa isang maliit na mangkok sa loob lang ng entrada. Ito ay sumisimbolo ng pagtanggap ng kasaganaan tuwing bumubukas ang pinto. Bawat bisita, bawat simoy ng hangin, bawat bagong oportunidad ay magdadala ng tamis. Dalawa, sa kusina, ang kusina ang puso ng tahanan ng mga Pilipino. Dito inihahanda ang pagkain at nagsasama-sama ang pamilya.
Ang paglalagay ng asukal dito ay nagsisiguro na hindi mauubos ang pagkain at kabuhayan. Ilagay ito malapit sa kalan o sa lalagyan ng bigas. May ilan pang pamilyang inilalapit ito sa asin upang balansihin ang tamis at proteksyon. Tatlo, sa altar o panalanging sulok, kung may altar ang pamilya na may kandila o mga banal na larawan, ang paglalagay ng asukal dito ay mas nagpapalakas ng biyaya. Ito'y parang pag-aalay ng tamis direkta sa banal, at kapalit nito, ibinabalik ng banal ang tamis bilang kasaganaan sa iyong tahanan. Maaari kang pumili ng isa lamang kung nagsisimula pa lang. Ngunit kung handa ka na, maaari mong ilagay ang asukal sa lahat ng tatlong lugar para sa mas malakas na enerhiya. Hakbang 4, ang aktwal na pag-activate. Hindi sapat ang basta paglalagay ng asukal, ang salita at intensyon ang nagbubuhay dito. Kapag nailagay mo na ang asukal sa napiling lugar, tumayo sa harap nito ng may pasasalamat. Itaas ang iyong kanang kamay sa ibabaw ng asukal, huwag didikit. Pumikit. Bulongin ng tatlong ulit ang panalangin. Kung paanong pinatamis mo ang lahat ng iyong nahahawakan, naway mapatamis din ang aking buhay, ang aking pamilya, at ang aking tahanan ng kasaganaan, yaman, at ligaya. Pagkatapos ng ikatlong ulit, huminga ng malalim at imahinasyonin na napupuno ng liwanag ang iyong bahay. Isipin ang iyong pamilya na nakangiti, ang iyong mga utang na nabayaran, at ang pera na malayang dumadaloy. Hakbang 5, oras at pagpapalit. Kailan ang pinakamagandang oras gawin ito? Sa unang araw ng buwan upang salubungin ang bagong biyaya. Sa gabi ng kabilugan ng buwan, dahil naniniwala ang marami na pinalalakas ng buwan ang enerhiya. Palitan ng asukal kada 30 araw. Kapag papalitan, huwag itapon sa basurahan. Tunawin ito sa tubig at ibuhos sa lupa o sa halaman. Ito'y simbolo ng pagbabalik ng tamis sa kalikasan upang patuloy itong umikot. Hakbang 6, mga dapat iwasan. Upang maging epektibo ang ritual, iwasan ang mga karaniwang pagkakamali. Huwag hayaang maubos ang garapon ng asukal. Ang garapong walang laman ay sumisimbolo ng kawalan. Huwag hayaang pamugaran ng langgam o insekto. Laging takpan ito. Kung may langgam, palitan agad. Huwag gawin ang ritual ng may galit o pagdududa. Ang tunay na aktibador ng ritual ay pananampalataya at pasasalamat. Hakbang 7, pagpapalakas ng ritual. Kung nais mong mas palakasin ang ritual, maaari mong idagdag ang mga ito. Maglagay ng isang stick ng kanela sa garapon ng asukal. Kilala ang kanela bilang pampahila ng pera. Maglagay ng tatlong barya sa tabi ng mangkok ng asukal sa pinto. Ang bilang na tatlo ay sumisimbolo ng paglago at paglawak sa numerolohiya ng Pilipino. Magsindi ng puting kandila tuwing Biyernes sa tabi ng asukal bilang panalangin para sa bukas na pintuan ng oportunidad. Ang mga simpleng dagdag na ito ay hindi lang magdadala ng pera, kundi magpoprotekta rin laban sa inggit at negatibong enerhiya.
Huling paalala. Ang ritual ng asukal ay simple, ngunit ang kapangyarihan nito ay nakasalalay sa iyong paniniwala, konsistensya, at pasasalamat. Isipin ito na parang pagtatanim ng buto. Ang asukal ang lupa, ang iyong intensyon ang binhi, at ang pasasalamat ang tubig. Sa tamang panahon, makikita mong mas nagiging matamis ang iyong buhay, sa anyo man ng biglaang pera, bagong oportunidad, o simpleng kapayapaan sa tahanan. Kaya ihanda na ang iyong asukal, piliin ang tamang lugar, i-activate ng may pananampalataya, at hayaang sorpresahin ka ng uniberso. Mga palatandaan na gumagana ang ritual. Matapos mong mailagay ang asukal at i-activate ito sa pamamagitan ng iyong intensyon, maaaring itanong mo sa iyong sarili, "Paano ko malalaman kung gumagana ito?" Ang katotohanan ay nakikipag-usap ang uniberso sa banayad ngunit makapangyarihang paraan. Ang kasaganaan ay bihirang dumating ng biglaan tulad ng isang panalo sa loto, madalas itong nagsisimula sa maliliit at matatamis na palatandaan na nagbabago na ang iyong enerhiya. Ang mga palatandaang ito ang kumpirmasyon na ang ritual ay nakapagbukas na ng pintuan. Isa, nagiging mas maliwanag at positibo ang mga panaginip. Isa sa mga unang palatandaan ay dumadaan sa mga panaginip. Maaari kang managinip ng pera, pagkain, pagtitipon ng pamilya, o malinaw na tubig. Lahat ng ito ay mga simbolo ng kasaganaan. Sa kulturang Pilipino, kapag napanaginipan ang malinaw na tubig o pagkain ng matatamis, nangangahulugan ito na paparating ang mga biyaya. Huwag balewalain ang mga panaginip na ito, mga mensahe ito mula sa iyong mga gabay espiritual na nagsasabing tinanggap na ang iyong intensyon. Dalawa, paulit-ulit na lumalabas ang mga numero. Isa pang palatandaan ay ang madalas na pagkakita ng paulit-ulit na numero gaya ng 111, 222, o 888. Naniniwala ang maraming Pilipino na ang 888 ay pinakamakapangyarihang numero ng pera at kasaganaan. Maaari mo itong mapansin sa resibo, sa orasan, o kahit sa plaka ng sasakyan. Hindi ito aksidente, ito ay paraan ng uniberso para ipakita na ang iyong vibration ay umaayon na sa enerhiya ng kasaganaan. Tatlo, hindi inaasahang pera o regalo. Kadalasan, ang kasaganaan ay nagsisimula sa maliliit na paraan, may biglang magbabayad ng utang na nakalimutan mo na, makakakuha ka ng diskwento sa pamimili, o may kamag-anak na bigla ka na lang bibigyan ng pagkain o ayuda. Maaaring hindi ito milyon-milyon, ngunit ang maliliit na daloy ng kabutihang ito ay patunay na gumagana ang iyong ritual. At sa paglipas ng panahon, mas malalaking oportunidad ang susunod. Apat, mas magaan ang atmosfera sa bahay. Mapapansin mo ring nagbabago ang enerhiya sa iyong tahanan. Mas magaan ang pakiramdam ng hangin, nababawasan ang mga pagtatalo, at mas madalas na nakangiti ang mga miyembro ng pamilya. May iba pang nagsasabing mas nagiging malusog ang kanilang mga halaman o mas payapa ang kilos ng kanilang mga alagang hayop. Bakit?
Dahil ang kasaganaan ay hindi lang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kapayapaan at maayos na daloy ng enerhiya. Kapag nagsimulang mang-akit ng kasaganaan ng asukal, pumapasok din ang kapayapaan sa iyong tahanan. 5. Nagbubukas ang mga oportunidad. Sa huli, isa sa pinakamalinaw na palatandaan ay ang biglang paglitaw ng mga oportunidad. Maaaring may marinig kang bagong trabaho, makatanggap ng alok, o madiskubre ang isang sideline na magdadala ng dagdag na kita. Ang mga pintuang dati ay sarado ay unti-unting bumubukas. Ito ay tanda na inaayon ng uniberso ang iyong buhay sa tamis na inilagay mo sa iyong bahay. Huling paalala tungkol sa mga palatandaan. Huwag magmadali o mawala ng loob kung hindi mo agad makita ang resulta. Ang enerhiya ay kumikilos ayon sa tamang oras ng uniberso. May ilan na nakakakita ng palatandaan sa loob ng ilang araw, habang ang iba ay sa loob ng ilang linggo. Ang pinakamahalaga ay ang iyong pananampalataya at pasasalamat. Tandaan, ang mas maging mapagpasalamat ka sa kahit maliliit na bagay, tulad ng libreng pagkain, dagdag na tip, o simpleng mabuting kilos mula sa iba, lalo pang dadami at lalakas ang daloy ng biyaya. Kaya't maging mapanuri. Madalas na pabulong muna ang kasaganaan bago ito umalingawngaw ng malakas. Kapag napansin mo ang mga palatandaang ito, ngumiti at sabihin, "Salamat, tinatanggap ko ito." Ang simpleng pasasalamat na ito ang magpapanatili ng walang tigil na agos ng tamis at kasaganaan sa iyong buhay. Karaniwang pagkakamali ng mga tao. Bawat ritual ay may kapangyarihan, ngunit maaaring humina ang kapangyarihang iyon kapag isinagawa ng pabaya o wala sa tamang isipan. Madalas itanong ng mga tao kung bakit hindi gumagana ang kanilang mga ritual para sa kasaganaan, at kadalasan, ang dahilan ay simple, nagkaroon sila ng mga pagkakamaling humarang sa daloy ng biyaya. Dumaan tayo sa mga pinakakaraniwang pagkakamali upang maiwasan mo ang mga ito at tuluyang gumana para sa iyo ang ritual ng asukal. Isa, paglalagay ng asukal sa maling lugar. Ang pinakamakapangyarihang energy points ay nasa pangunahing pinto, kusina, at panalangin sulok. Ngunit may ilan na basta na lamang inilalagay ang asukal kung saan-saan, sa mga patong-patong na estante, sa magulong sulok, o mas malala pa, malapit sa basurahan. Ang ganitong paraan ay humahalo sa negatibong enerhiya at humaharang sa tamis ng kasaganaan. Tandaan, ang tamang lugar ay lahat. Dalawa, hinahayaang maubos ang garapon ng asukal. Palaging binabala ng matatandang Pilipino na huwag hayaang maubos ang garapon ng bigas o asukal. Ang garapong walang laman ay sumisimbolo ng kakulangan at nag-aanyaya ng kahirapan. Kapag nakalimutan mong palitan o punuin ang asukal, para kang nagpadala ng tahimik na mensahe sa uniberso, "Tinatanggap ko ang kawalan." Kaya mahalagang laging bantayan at panatilihing may laman ang sisidlan.
Tatlo, hindi pinananatili ang kalinisan. Isa pang karaniwang pagkakamali ay ang kapabayaan sa asukal. Kapag pinamugaran na ito ng langgam o insekto, o nababalutan ng alikabok ang paligid, humihina ang ritual. Bakit? Dahil ang dumi at peste ay simbolo ng kaguluhan. Ang kasaganaan ay umuusbong lamang sa kalinisan at respeto. Siguraduhin palaging nakatakip at sariwa ang garapon ng asukal at palitan ito kapag kailangan. 4. Pagsasagawa ng ritual ng walang pananampalataya. Ang pinakamakapangyarihang sangkap ng anumang ritual ay hindi ang asukal, kundi ang iyong paniniwala. Kung inilalagay mo ang asukal ng may pagdududa, pagmamadali, o pangungutya, hindi mag-a-activate ang enerhiya. Ang pananampalataya ang nagbabago ng ordinaryong kilos tungo sa isang banal na akto. Tandaan, ang uniberso ay higit na nakikinig sa tibok ng iyong puso kaysa sa mga salita ng iyong bibig. 5. Paghahalo ng kasaganaan sa negatibong enerhiya. May mga gumagawa ng ritual habang galit, naiinggit o puno ng stress. Ngunit ang kasaganaan ay hindi lumalago sa lupang puno ng pait. Kung puno ng hinanakit ang iyong puso, hindi kayang patamisin ng asukal ang iyong kapalaran. Bago gawin ang ritual, bitawan ang negatibidad. Huminga ng malalim, magpatawad, at ituon ang isipan sa pasasalamat. Sa ganoong paraan, magiging dalisay ang iyong intensyon, at ang asukal ay magiging mas makapangyarihan. 6. Pag-asahan ng agarang milyons. Isa pang pagkakamali ay ang pag-asang makakamit agad ang napakalaking yaman. Ang ritual ng asukal ay hindi tiket sa loto, ito ay isang magnet na unti-unting humihila ng oportunidad, biyaya, at kapayapaan. Kung umaasa ka ng biglaang yaman, maaaring madismaya ka at tuluyang maharangan ang daloy. Nagsisimula ang kasaganaan sa maliliit na palatandaan, na kalaunan ay lumalaki at nagiging mas malalaking biyaya. Huling paalala. Ang pag-iwas sa mga pagkakamaling ito ay nagpapanatili ng malinaw na daan para sa kasaganaan. Tandaan, ang asukal mismo ay hindi mahika, isa lamang itong kasangkapan. Ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa iyong pananampalataya, pagkilos, at pasasalamat. Kapag iginalang mo ang ritual na ito, igagalang din ng uniberso ang iyong kahilingan para sa kasaganaan. Paghihikayat panandang pandagdag mas malalim na kahulugan. Sa puntong ito, naiintindihan mo na na ang asukal ay higit pa sa isang sangkap sa kusina, ito ay espiritual na simbolo ng tamis, kasaganaan, at pag-asa. Ngunit saglit nating silipin ang mas malalim na kahulugan sa likod ng ritual na ito, dahil ang tunay na kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito rin ay tungkol sa kapayapaan, pagkakaisa, at kaginhawaan ng pamilya. Para sa mga Pilipino, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa kapal ng pitaka kundi sa saya ng sabay-sabay na pagkain sa hapag, sa halakhak ng mga bata, at sa kapanatagan ng loob na bukas ay mas magiging magaan kaysa ngayon. Paalala ng ritual ng asukal na ang kasaganaan ay nagsisimula sa loob ng tahanan. Kapag matamis ang enerhiya ng iyong bahay, nagiging matamis din ang ugnayan sa loob nito.
Nabawasan ang pagtatalo, mas umuunlad ang pag-unawa, at lalong tumitibay ang pagmamahalan. Isipin mo kung paano natin ginagamit ang asukal araw-araw. Nilalagay natin ito sa kape para gawing mas maliwanag ang umaga. Ibinubudbod natin sa mga panghimagas para maging mas masaya ang pagdiriwang. Ganoon din sa ritual na ito, kapag inilagay mo ang asukal sa tamang lugar ng may pananampalataya, para kang nagdadagdag ng tamis sa iyong kinabukasan. Para kang nagsasabi sa uniberso, handa na ako sa isang buhay na hindi mapait, kundi puno ng biyaya. Mahalagang tandaan na ang ritual na ito ay hindi tungkol sa kasakiman. Ito ay tungkol sa pagkakaayon. Kapag puno ng pasasalamat ang iyong puso at maganda ang enerhiya ng iyong tahanan, kusang dumarating ang pera at biyaya. Hindi lang ito lumalabas bilang salapi, kundi bilang mabuting kalusugan, bagong oportunidad, proteksyon, at pagkakaisa ng pamilya. Kaya kung sakaling makaramdam ka ng pagdududa o pagkabagot, ipaalala mo sa iyong sarili, ang kasaganaan ay hindi lang ang mga perang hawak mo, ito rin ay ang kapayapaan sa iyong puso, ang pagkakaisa ng iyong pamilya, at ang lakas ng loob na mangarap ng mas malaki. Ang ritual ng asukal ay isang maliit na gawain na may malaking kahulugan. Paalala ito na kahit sa simpleng bagay, nagtatago ang uniberso ng mga susi para buksan ang pinto ng kasaganaan. Magtiwala sa prosesong ito. Magtiwala sa iyong sarili. At higit sa lahat, magtiwala na nais ng uniberso na maging matamis ang iyong buhay. Habang tayo'y dumarating sa dulo ng paglalakbay na ito, alalahanin mo ang isang katotohanan: minsan, ang pinakadakilang sikreto ng kasaganaan ay nakatago sa pinakasimpleng bagay na nasa paligid natin. Ang isang garapon ng asukal, kapag inilagay ng may intensyon at pananampalataya, ay nagiging makapangyarihang magnet ng mga biyaya. Hindi lamang ito tungkol sa tamis ng pagkain, kundi tungkol sa tamis ng buhay. Natutuhan mo na ngayon kung bakit iginagalang ang asukal sa iba't ibang kultura, kung paano ito nagdadala ng enerhiya, kung saan eksaktong lugar ito dapat ilagay sa iyong tahanan, kung paano ito i-activate, at ang mga palatandaan na nagsasabing ito'y gumagana. Natutuhan mo rin ang mga karaniwang pagkakamaling dapat iwasan at ang mas malalim na kahulugan sa likod ng ritual na ito. Sa kaalamang ito, hindi ka na naglalakad sa dilim. Nasa iyong mga kamay na ngayon ang susi na hindi pinapansin ng karamihan. Ngunit tandaan, ang tunay na kapangyarihan ng ritual na ito ay nakasalalay sa iyo. Makikinig ka lang ba o kikilos ka? Ang kasaganaan ay dumadaloy sa mga pusong bukas at handang sumulong ng may tapang. Kaya ihanda mo ang iyong asukal, piliin ang iyong lugar, at gawin ito ng may pananampalataya. Kapag ginawa mo ito, maniwala kang inaayos na ng uniberso ang mga oportunidad, kayamanan, at kasiyahan para sa iyo at sa iyong mga mahal sa buhay.
Ito ay hindi basta pagkakataon lamang, itinadhana na marinig mo ang mensaheng ito ngayon. Maaaring nanalangin ka ng kaginhawaan mula sa mga utang. Maaaring humiling ka ng bagong oportunidad. O baka naman hinangad mo lamang ng kapayapaan sa iyong tahanan. Ano man iyon, narito na ang sagot. Pabulong na sinasabi ng uniberso, oras mo na. Kaya gawin mo ang hakbang na ito. Isagawa ang ritual. At panoorin kung paano magiging mas matamis, mas maliwanag, at mas masagana ang iyong buhay. Bago ka umalis, ibahagi mo ang iyong enerhiya sa amin. I-comment ang iyong zodiac sign panandang pandagdag, "Tinatanggap ko ang kasaganaan." Punuin natin ang espasyong ito ng pagkakaisa, pasasalamat, at positibong enerhiya para sa bawat Pilipinong naghahangad ng biyaya. At huwag mong kalimutan, mag-subscribe, i-like, at i-share ang video na ito upang mas maraming pamilya ang makadiskubre ng nakatagong tamis na naghihintay sa kanilang sariling mga tahanan. Tulad ng asukal na dumarami sa bawat resipe, nawa'y dumami rin ng walang hanggan ang iyong mga pagpapala.